Scientist.
Flight attendant.
Midwife.
Engineer.
Apple picker.
Madre.
Hello mga bishi! Ngayong araw nga ay naandito ako sa paaralan at habang naka-lunch break nga yung aking mga kapwa guro, tatanungin ko nga sila na kung hindi sila guro ngayon, ano kaya ang kanilang trabaho, profession, or ano kaya sila ngayon? Kaya tara, samahan niyo ako, alamin natin kung hindi sila guro, ano kaya sila. Tara! Kumakain pa si Ma'am Gina. Ma'am Gina, kung hindi ka guro ngayon, ano ka kaya?
Computer engineer.
Kung hindi ka guro, ano ka kaya ngayon?
Isa akong engineer o kaya scientist.
Hindi ka guro, ano ka kaya ngayon?
Pangarap ko, maging flight attendant.
Flight attendant. So kung hindi ka guro, ikaw ay isang Flight attendant.
Flight attendant.
Thank you. <laughs> Birthday nga po pala ngayon ni Master. Kaway ka muna, Master. Ayan.
Salamat sa mga nagbati.
Kung hindi po kayo guro ngayon, ano ka kaya?
Siguro ako ay isang tindera sa palengke.
Kung hindi ka guro, ano ka kaya ngayon?
Painter.
Painter. Pangarap mo maging painter?
Yeah, or journalist someday.
Wow. Kung hindi ka guro, ano ka po kaya ngayon?
Kung hindi ako guro, siguro gusto ko kasi talaga computer engineer.
Kung hindi po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Midwife.
Kung hindi ka guro, ano ka kaya ngayon?
Journalist.
Journalist. Ah. Hindi po kayo guro.
Gusto ko maging nurse.
Hindi po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Walang pangarap eh.
Guro talaga. Ah, so kung hindi kayo guro, guro pa rin talaga. Ayun ang isa sa pinakamagandang guro dito sa Del Mundo. Ma'am Lani, may itatanong lang po ako sa inyo. Kung hindi po kayo guro, ano ka kaya ngayon?
Ano, broadcaster. Charis.
Broadcast. Kung hindi ka guro, ano ka kaya ngayon?
Disney princess.
Disney princess?
<laughs> Yeah.
Kung hindi ka guro, ano ka kaya ngayon?
Siguro sa bangko.
Sa bangko.
Oo.
Banker, ganun.
Yes, bank.
Pag po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Siguro ako ay isang madre.
Ito ang aking itsura habang ako ay nag-iikot dahil sobrang lakas talaga ng hangin dito. At nandito na nga tayo sa room ni Ma'am Jo. Nakasarado yung pinto dahil sobrang lakas talaga ng hangin. Napaka mabuhangin. Ma'am Jo, busy-busy. Kung hindi po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Kung hindi ako guro, accountant.
Opo. Hindi nga po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Accountancy. Ako gusto ko ay commerce noon.
Commerce. Kung hindi po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Ako na kaya ngayon? Siguro negosyante.
Kung hindi ka po guro, ano ka po kaya ngayon?
Social worker.
Kung hindi ka guro ngayon, ano ka kaya?
Tindera po.
Kung hindi ka guro, ano ka po kaya ngayon?
Nangunguha ng apple, apple picker.
Sa Japan.
Doon sa Japan.
<laughs> Kung hindi po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Engineer.
Engineer. Kung hindi po kayo guro ngayon, ano ka po kaya?
Maging isang doktor sana.
Ayan. Ma'am Lovely, kung hindi po kayo guro, ano ka kaya ngayon?
Ako po ay isang office girl.
Kung hindi ka po guro ngayon, ano ka kaya?
Oh, siguro ako ay di nagtitinda sa kahit saan dyan, sa palengke. <laughs>
Kung hindi po kayo principal ngayon, ano ka po kaya?
Successful engineer.
Kung hindi ka guro, ano ka kaya ngayon?
Guro pa din.
Bata pa lang po kayo, pangarap niyo na talaga maging guro.
Kaso nga lang ay sa ngayon, guro ang pangarap ko, pero ang hirap ng maging guro sa panahon ngayon.
Bakit po kaya?
Kasi ang disiplina, napakahirap sa mga bata. Ang pagtuturo, hindi mahirap. Disiplina ang napakahirap.
Tinanong ko nga kung ginusto ba talaga nila na maging guro. Alamin nga natin kung bakit tinuloy pa rin nila ito kahit may mga pangarap silang kurso.
Wala kaming pera noon, kaya teacher ako ngayon. <laughs>
Ah, okay. So dati kasi talaga kapag sabihin natin walang pera,
Teacher talaga ang bagsak.
Teacher talaga ang bagsak.
Maraming factors na hindi siya maano unang-una noon kasi financial, 'di ba?
Eh, walang pambayad ng tuition.
Ah, No choice.
Wala, no choice.
Katulad ko at katulad ng marami.
Oo.
Yun lang kasi yung accessible dito sa atin, no? Ayan.
No choice, sabi ni Mama.
<laughs> Ayan, sabi, ako din, sabi ni Mama, maguro ako. Kaya ako ay guro. Ayan. Thank you.
No choice.
No choice. <laughs> Dahil ang daming sumagot ng no choice.
No choice para lang makapag-aral at makapag-college talaga at makatapag-tapos.
Oh.
So, doon ako sa edu. Kasi yun yung gusto nung mag-scholar sa akin.
Oh, okay. Thank you so much.
Ayaw ng sa bangko lang.
Dahil nga, yung aking godmother na sa Israel ay namatay, kaya ito na lang ang binigay niya sa akin na maging guro. At naging scholar ako ng CHED for 5 years.
Kasi nag-aaral noon ang aking mga kapatid, so hindi ako mapapapasok. Pinapasok ako nung una ng aking pinsan, pero ang gusto ng aking pinsan ay maging guro ako. Kaya, ayun, sabi ko mag-working student ako para maging engineer. Eh, hindi na ako nakapag-working student. <laughs> Naging housewife na ako.
Ayan.
Kasi po ay sa totoo lang, eh, kulang ang aming financial support ng aming parents dahil marami po kaming magkakapatid.
Kaya po nagguro na lang po kayo.
Sinikap ko na lang na maging matagumpay na maging isang guro.
Pero ngayon, sir, kayo po ay?
Awa ng Diyos, dahil sa pagdire-diretso ko ng pag-aaral, masteral saka doctoral, ako po ay ngayon ay nagiging principal 3 na ng Don Bidel Mundo Memorial School.
Ayan. Thank you so much, sir.
Walang anuman.
Ayan.